Number five, Dustin Yu. Hindi lang basta cutie, may heartthrob energy din sa basketball court. Madalas siyang mapansin sa mga celebrity games dahil sa focus niya habang naglalaro. Sa bawat dribble at drive, kita ang competitive spirit niya at kagustuhan manalo. Kita pa sa video, mahilig siyang mag-fake shots, sabay drive at shoot kahit tuloy fans hanga rin sa basketball skills niya. Number five, Anton Vinzon. Mula sa P B B Collab two, hindi lang basta pogi, kundi talagang may galaw at galing rin sa court. Kitang confident siya sa bawat shoot niya, talagang mapapawaw ka talaga. Kuha pa sa isang video ang bilis niya sa pagdribble, kaya naman talagang umaapaw ang karisma. Number three, J M Ibarra. Kilala dahil sa mabilis, matalino at pagiging composed player, confident, magdala ng bola, mag-set ng play, at mag-motivate ng teammates. Kaya naman tinagurian siya ng mga fans na Ninja Ibarra. Tinanghal pa siyang Basketball Rookie of the Year noong Star Magic All-Star Games twenty twenty-five. Pareho pa sila ni Fyang. Uy, couple goals! Number two, Will Ashley. Hindi flashy, pero solid at smart ang galaw. Makikitang madalas siyang umaatake ng diretso sa ring gamit ang bilis at balance niya. May natural na rhythm yung movement niya, parang sanay sa spacing at timing ng laro. Parang M V P kahit chill lang dahil kahit hindi showy, halatang may instinct at game sense si Will na pangtunay na player. Number one, River Joseph. May star player aura sa bawat laro. Kalmado pero deadly sa court. Makikita sa mga clips na relaxed lang siya maglaro. Pero kapag seryoso na ang laban, biglang lumalabas yung intensity at focus niya. Madalas siyang scorer at clutch finisher ng team. Kita rin sa video na marunong siya mag-dunk. Kaya naman tinatawag rin siyang heartthrob on and off the court ng fans. Agree ka ba?